Hello! Bless muna kayo. Bless, bless muna, bless. <laughs> Yeah. Dahil nag-bless kayo sa akin, meron kayo sa akin, bibigyan ko kayo. <laughs> Ngayong gabi, magka-try tayo na ano, ano tayo sa kanila. Dapat na i-bless tayo kasi kapag binilis tayo, may matatanggap sila. Kaya sana sa mahanap natin na tao, may magano sa atin, mag-bless sa atin kasi magkakaroon sila o magsuswerte sila kapag mag-bless sila sa atin. Kaya magka-try tayo. Papalarin na ano, na magbe-bless sa atin. So maghahanap tayo dito na dapat na i-bless tayo. Hanap tayo ng ano dito ng ano natin, target natin na para mabiyayaan man ng ngayon si tatay na lang. Tay, kumain ka na, tay? Di pa? O tay ah, bili mo pagkain tay ah. Sige. Ingat ka palagi tay. Po, dito na ako. Po. <laughs> Well, bale yan si tatay. Nakita ko na nag-iisa sa ano, gilid ng kalsada, binigyan ko na lang. Kahit di ko inano yung ano, yung sinabi ko na dapat may magbi-bless sa atin para bigyan natin. So, si tatay na agad yung una ko napansin kaya binigyan ko na lang. So, makakita pa tayo na ano, na ibibigyan natin. Hello! Hello! Bless muna kayo, Ninong. Bilis, bless muna kayo kay Ninong. Bilis. Bless muna kayo. Bless. Bless muna, bless. <laughs> Yeah. Dahil nag-bless kayo sa akin, meron kayo sa akin, bibigyan ko kayo. <laughs> Saan na kayo, pauwi na kayo? Gisa kayo ah.
Sure po kayo?
Okay na yan.
Vlogger po kayo?
<laughs> Oo naman.
Ano po yung ano nyo?
<laughs> Ito, bibigyan ko na lang kayo. <laughs> Uy, saan kayo galing?
Sa Oval po.
Ah, Oval. Ah, ito ah, mag-iingat kayong dalawa ah. Sige.
Salamat po.
<laughs> Sige. Sige po, bye-bye.
Thank you po.
Sige po. Bless talaga sila sa akin. Hindi sila nalanganin na mag-bless sila sa akin kahit bago pa lang nila ako nakita. Akala ko hindi talaga sila magbe-bless sa akin eh. Kaya napakapalad nila dahil nag-bless sila sa akin. So ingat na lang kayo at uwi kayo sa inyong bahay. Huwag kayo magpapagabi at huwag na kayo gagala. So hanggang dito na lang yung video natin. See you again ulit sa susunod nating video o vlog. So paalam, peace out.